Ang pagtanda dahil sa kapangyarihan? Pag-usapan natin yan mga idol.
Bring me out, come and find me in the dark now. Every day by myself, I'm breaking down.
At ngayong araw nga mga Lodi, tatalakayin natin ang nakaraan ni Maha Zoldyck. 100 taon na ang nakararaan sa mundo ng mga tao. Isang binata na nagmula sa bantog na angkan ng mga mamamaslang ng Zoldyck pamilya ang lubhang kinakatakutan sa kilalang mundo. Dahil ang binatang ito ay napakawalang puso sa pagkitil ng buhay at ang lahat ng kanyang target ay namamatay. At ang binata nga na yan ay walang iba kundi si Maha Zoldyck. Simula bata pa lamang si Maha, nagsanay na siya na nagsanay para mapalakas ang kanyang katawan. At sa murang edad, ipagkitil na ng buhay ang kanyang kinamulatan dahil ito ang trabaho ng kanilang pamilya. At para lalo siyang gumaling sa kanyang propesyon na tinatahak, iba't ibang klaseng training ang kanyang ginagawa para mapalakas lang ang kanyang sarili. At sa kanyang pagtsatsaga, nagtagumpay si Maha na maging malakas. Pero kahit malakas na siya, ay laging sinasabi ni Maha Zoldyck sa kanyang sarili na kulang pa ang lakas na ito. Kailangan maging mas malakas pa ako. Napakaraming buhay ang tinapos ni Maha sa nakaraan. At ang lahat ng kanyang nakakalaban ay namamatay. Kaya umugong ang kanyang pangalan sa buong mundo ng mga hunter. At maraming matataas na tao ang kumukuha kay Maha sa kanyang napakagandang serbisyo para ipatrabaho ang kani-kanilang mga kalaban at mga kaaway. Dahil pag si Maha Zoldyck nga ang kinuha nila, eh alam nilang mission success na at goodbye enemy pa. Pero sa kabilang banda, eh meron ding matataas na tao ang gustong ipaligpit ang magaling na mamamaslang.
At umupa rin sila ng iba't ibang assassin at bounty hunter para lang itumba si Maha Zoldyck. Ngunit ang lahat ng kanilang pinadala, iinubos lang ng mamamaslang ng walang kahirap-hirap. At sa sobrang galing at lakas ni Maka, eh siya na ang hinirang na the strongest assassin sa kilalang mundo. Ang lakas ni Maha Zoldyck ay lumakas pa ng lumakas kada lipas ng panahon hanggang umabot na ang kanyang lakas sa sukdulan. Ang pinakamalakas na antas na maaaring marating ng isang tao ay nakamit na ni Maka. Pero pagkatapos ng lahat ng ito, eh hindi pa rin siya nakontento sa kanyang lakas na tinataglay. At sabi niya sa kanyang isipan na gusto ko pang lumakas. Gusto ko pa ng kapangyarihan. At parang hindi nakokontento si Maha sa lahat ng lakas na kanyang natatamasa. Para sa kanya, eh laging kulang pa rin kung ano man ang lakas na meron siya. Kaya si Maha Zoldyck eh naghanap pa ng paraan kung paano pa madadagdagan ang kanyang lakas at kapangyarihan na tinataglay. Hanggang malaman niya ang patungkol sa kabilang mundo ng madilim na kontinente. At nalaman niya rin na sa mundong iyon ay punong-puno ng malalakas na nilalang na nabubuhay. At nalaman niya rin na doon niya makukuha ang nag-uumapaw na kapangyarihan na kanyang inaasam at pinapangarap. Kaya si Maka ay hindi nag-alinlangan na pumunta sa kabilang mundo ng mga halimaw. At sa kanyang pagpunta sa Dark Continent, ay nasaksihan niya ang nakakatakot na presensya ng itim na mundo. At nung makita niya ito, ay labis siyang sumaya dahil nararamdaman daw niya na dito niya mahanap ang kapangyarihan na kanyang inaasam. Maraming halimaw na kalaban ni Maha sa delikadong kontinente. Pero nagtagumpay siya na makuha ang isang kapangyarihan sa Dark Continent. At sabi niya na ito ang kapangyarihan na hinahangad ko. Ngunit nang makuha niya ito, eh sa sobrang lakas ng nasabing kapangyarihan, eh hindi ito kinaya ng kanyang katawan.
Kaya si Maha ay gumawa ng pinagbabawal at sabi niya sa kanyang isipan na hindi daw siya pwedeng mamatay. Lalo na na nakita niya na at napasakamay ang hinahangad niyang kapangyarihan. Kaya sa kanyang ginawang pinagbabawal, ay sumumpa siya sa kanyang nen at gumawa ng isang kontrata na ang napakalakas na kapangyarihan na kanyang nakuha ay tanggapin ng kanyang katawan. At sa kanyang ginawang pinagbabawal, ay nagtagumpay nga siya na makontrol ang kanyang nakuhang kapangyarihan. Ngunit sa sobrang lakas nito, ay naapektuhan ang kanyang panglabas na postura kung saan ang kanyang kabataan ay napalitan ng biglaang pagtanda dahil sa pinagbabawal at nag-uumapaw na kapangyarihan. At pagkatapos nga ng pangyayaring ito, ay bumalik na ang assassin sa kanyang tunay na mundo at nagdala siya ng mga halimaw sa Dark Continent at dinala sa kanilang tahanan. Ngunit sa kanyang pag-uwi, ay hindi siya nakilala ng kanyang fiancé, ang babae na nakatakda para kanyang maging asawa. At dahil sa pagtanda ni Maha Zoldyck, eh hindi siya nakilala nito. Kaya sinabi ni Maha ang katotohanan na siya pa rin daw si Maha at kaya lang daw siya nagkaganito dahil sa nag-uumapaw na kapangyarihan. Pero dahil sa pagbabago ng itsura ni Maha Zoldyck, eh hindi siya tinanggap ng kanyang magiging asawa at hindi nito tinuloy ang pagpapakasal kay Maha. Kaya pinatay ni Maha Zoldyck ang babae at sabi niya na wala daw itong kwenta, at sa pagpatay niya rito, eh nakita ito ng isang bata na anak pala niya sa babaeng pinatay niya. Ang bata ay tulalang tulala dahil nasaksiyan niya sa kanyang harapan ang pagkamatay ng kanyang ina. Ang kwento na ito ay ayon pa lamang sa story ni Boy Anime.